Boss, magandang gabi, boss. Boss, matanong lang kita, no, kasi dito sa trending na issue patungkol kay Senator Chiz Escudero, kasi pinupukol siya ng batikos ngayon dahil sinasabi na tumanggap siya ng campaign funds doon sa mga kontraktor, no, patungkol dito sa flood control project.
Oo.
At mahigpit na ipinagbabawal ng ating batas yung pagtanggap ng pondo galing sa mga kontraktor ng isang politiko. Para sa iyo, boss, kung tatanungin kita, no, marami kasi nananawagan na dapat daw magbitaw na bilang Senate President itong si Chiz Escudero.
Oh, tama, tama.
Para po sa iyo, tama ba yung panawagan na yon?
Oo naman, siyempre dahil mali naman yung ginawa niya. Isipin mo naman eh, siya pang Senate President, siya pa gumawa ng pasimuno ng ganun. 'Di ba? Pag inisip mo yun, mali-mali talaga. Bawal nga sa mga gobyerno na nagtatrabaho na gumawa ng ganun.
So, kung mapapatunayan, boss, dapat magbitaw na siya sa pwesto.
Oo, dapat pala patunayan, magbitaw na siya bilang Senate President ng Pilipinas.